Bakit maraming nagfe-fail or magkaiba yung mindset ng mayaman tsaka mahirap, di ba? Ay, kasi pagka kaya naman mahirap kasi ang dami nating excuses sa katawan, ang dami nating excuses para hindi mag-succeed sa buhay. And yung mga mayaman, bago yumaman yan, ang dami na malaki pangarap nila, mga risk taker yung mga yan, subok lang na subok yan. Hindi mo alam kung halimbawa yung makikita mo mga successful ngayon, kala mo ganda na ng buhay na, pero hindi mo alam kung paano tumatawid at pumapalag yan sa mga challenges, di ba? So sa atin, di ba, ay mayaman naman yan, ganito yan. Pero alamin mo bakit yumaman yung mga yan, di ba? So sa lahat ng mga umaasenso, tingnan mo kung anong klaseng karakter yung mga taong umaasenso sa buhay. Kahit anong sa larangan, mapa-musika, mapa-music industry, mapa-vlog, mapa-negosyo, mapa-networking, mapa-online seller, lahat yan. Lahat yan. Grabe yan. Grabe yung consistency niyan. Grabe yung perseverance ng mga yan. Diba? So, dapat i-adapt mo yan para may magbago din sa buhay mo.